Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Isang panibagong video na naman tayo at ang gagawin natin mga Katukad friends ay magbubukas tayo o mag-unbox tayo ng in-order natin na tripod. So ngayon guys, bali papakita ko sa inyo kung paano katayin na ng aking anak yung box. Ayan, parang kumakatay na ng baboy. Kala mo yung tina ng baboy ang kinakatay. O, ayan guys, oh. So, maganda yung pagka-box mga katukad friends ng aming inorderan kasi nga nakita ko lang mga katukad friends na safe na safe yung tripod o yung mga inorder na mga katulad nito.
Grabe naman to ng plastic ito.
At makita ninyo mga katukad friends na yung aking anak ko nahihirapan magtanggal ng balot. So talagang
Langgam layer.
napakakapal guys para maproteksyonan yung ating in-order.
Oh, ayan, kita na.
At yun nga, habang nag-aantay tayo mga katukad friends, pinagmamasdan ko yung anak ko kung paano niya mailalabas yung karton sa loob. At yun nga, iniwan niya guys dito sa may tagiliran. Pagkatapos eh, gusto niyang paabutin doon sa may dulo o paikutin yung pagkatabas para tingin ko para mahatak niya na lang pa dalawa.
Ah.
Mai-divide sa dalawa guys.
Mahal naman na ito.
Ayan, patuloy pa rin mga katukad friends yung aking anak. At nasasabik na rin ako na makita yung tripod na aking in-order kasi nga dati yung tripod ko masyadong maliit. Pero nakita ko dahil sa pin-order ko yung aking anak na panganay na order na ako ng tripod. Tingin ko maganda naman yata yung aking na-order. At yun nga, malapit nang matapos yung
Hindi naman ito
pagtanggal ng anak ko dito. Nasa likod na lang. So, ayan, konti na lang guys. Hinatak-hanak, hatak, pinunit-punit. Ayan. Na paunti-unti na guys na lumalabas yung kaluluwa ng karton.
Can you pause the video?
Konti na lang guys. So ayun, isang gunting pa guys. Ayan, matapos na.
Ano daw, Dad? Aklat ni?
Kunti na lang, kunting tiis na lang tayo guys. Ayan. Yun, napunit din guys, naputol din. So ayan, at makukuha na guys yung yung karton sa loob. <coughs> Ayan. Itinabi na guys yung yung pambalot. Ipinambalot, ayan. At lumabas na yung tumambad na guys yung karton ng tripod. Mahaba siya guys, ayan, tinatanggal na yung pinakatakip para makita namin yung nasa loob.
Kung maganda ba o hindi. Ayun, mayroon pa pala guys na ano, na lagayan yun ng tripod. At binuksan na ng anak ko. Ayun, yung zipper niya guys. At nakita ko guys yung ganda niya. Ayan, ayan yung ating makikita guys. So ayun, abangan natin yung pag-release ng ano, tripod. Wow! Maganda guys, ayan oh. Napuna ako mga katukad friends, ano malalapad yung kanyang mga tangkay, ayan oh.
Paano ito itatayo? Ay.
Yung mga tangkad, matataba siya guys.
Eh.
Ayan, binuka na mga katukad friends yung ano, yung pinakapaa niya.
Paano to, Dad?
So i-double check guys na ano, na ng anak ko kung ano yung pwede pang makita at matutunan.
Paano to?
So ayan nga guys, ano, bali pinag-aaralan niya.
Tapos 'to.
At mayroon siyang ikutan, ayan oh.
Ito pa, galawin mo yan.
At mayroon siyang ipinapaikot para tumaas mismo yung lagayan mismo ng cellphone.
Ito ilalagay dito.
At mayroong ikinabit guys yung aking anak dito sa ibabaw. Ito yung kabitan guys ng cellphone.
Uy! <laughs>
Maganda siya guys kasi makapal yung lagayan niya.
Eh. <laughs>
At o yun nga, unti-unti na nila itinataas guys, pinapaikot niya habang nakatingin yung kanyang friend.
Gano'ng kahaba? Ay!
At yun, mataas pala guys yung pinaka
Ganyan na? Lea! Lea! <laughs>
sobra niya. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan na, yung hinawakan niya guys. At syempre, sagad na siya guys. At syempre, bababa na rin natin.
No! Ano to?
At ito, inaalam namin kung ano yung purpose nito. Syempre, paikot-ikot siya guys, para makuha mo yung mga nasa kaliwa at nasa kanan na hindi umalog.
<clears throat> Tapos ito naman, pataas.
At pagkatapos, pinabuksan ko na rin guys yung nasa baba para i-adjust.
Yuck!
Kasi adjustable to guys eh.
I'm so tall.
Ayan, ayan. Tumaas na siya guys. Titingnan natin mga katukad friends kung hanggang gaano kataas yung tripod na ating nabili. Kasi yung dati, yung sa akin, nasa ano lang, nasa 5 feet lang. So ngayon, bali tinatry namin na
<laughs> Oh no!
kunin lahat yung pinaka-stand niya. Ayan guys, ang haba. Ang haba guys, oh. Ayan, napakataas.
Okay, enough Barbie.
So sobra-sobra na mga katukad friends kung itatayo natin at mag-video tayo.
Transform bago.
Ayan, binaba uli ng aking anak.
Akala ko maliit yan.
Tapos itayo mo ng mabuti.
At sinubukan uli guys na ibalik yung ano, yung lock para makatayo ng maayos yung tripod.
Itayo mo ng husto.
At Yun nga na gusto ko sanang makita kung gaano kataas guys yung ano niya. Ayan, pinataas ko. Inutusan ko yung anak ko na itaas yung ano, yung tripod at lumabas yung friend niya. Yun, mas mataas guys sa mga magkaibigan sa aking anak.
Grabe, ang taas. Umabot sa dulo.
Ayun, at yung pinakadulo guys, doon sa kisame umabot yung taas.
6 feet.
At tingin ko mas mataas pa mga katukad friends at lalagpas pa kung pahabain pa namin yung ano, yung tripod.
Mas mataas pa pala sa inyo yan.
Kasi hindi pa nga namin guys na nabubuksan lahat, na-adjust lahat yung nasa paa. Pero sumagad na hanggang ano, hanggang kisame. Ang pagkakalam nito, kung ito mga katukad friends, ito ay umaabot ng 6.2 yata, 6.2 o 6 flat ang taas ng tripod na to.
Baba mo to. Baba mo yan.
So malaking pakinabang ito sa akin guys, sa aking pagbibideo na naman. So ngayon nga na binababa ng aking anak para ibalik sa dati.
Yan na.
At naisip ko na pagdating ng araw, pag ako nakarecover, dahil sa time na to mga katukad friends, ang aking pakiramdam ay hindi maganda.
Pababa mo. Very good.
So hindi tayo nakapag video ng maayos. Pero yun nga na pinilit ko guys na makapag video para magkaroon naman tayo ng mapapanood. So ayun, bali gusto ko lang ipaalam sa inyo mga katukad friends na maganda yung aking na-order. At sa mga beginner ano, dahil gusto ninyo na magkaroon ng tripod para kung sakali man na mag-video kayo at medyo wala nang hawak-hawak. Ayun, tataas na lang ninyo mga katukad friends. Maganda, maganda siya guys, maganda. So ayun, gusto kong magpasalamat sa ano, sa mga nagpakita ng mga video na aking nakita naman, napanood. At mayroon naman ako, nagkaroon naman ako guys ng ideya para mabili ito at magamit sa aking pagbibideo. So ayun guys, binalik na lang anak ko sa may karton at maraming marami pong salamat sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel.
Yan na. Thank you.
Maraming marami pong salamat. At sa mga darating na araw mga katukad friends, magano na tayo, magbibideo tayo dahil medyo lumalakas na si Katukad at makakapag-video na naman tayo at
11, but I gotta ask. I am mobile.
Hanggang dito lamang ang video na to mga katukad friends, at gusto ko magpasalamat patuloy sa inyo sa inyong suporta sa aking channel. Maraming marami pong salamat at ganun din sa aking subscriber. Maraming maraming salamat at lumampas na ng 1,000 subscriber yung aking subscribe. Maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. Magkita-kita tayo muli sa panibagong video. At ang aking gagawin, mga katukad friends, ay babaguhin ko yung aking content. Magta-travel tayo guys at magpi-fishing tayo at sa mga mahuli ko mga katukad friends, magluluto tayo dahil yun talaga naman ang gusto ko sa buhay ko sa pagko-content bilang isang content creator. So ayun, magano tayo, magpi-fishing tayo mga katukad friends. So wala nang mix tayo gagawin mga katukad friends, last na itong aking ginawa dahil sa susunod na mga gagawin ko mga video mga katukad friends ay fishing na tayo, travel fishing and cooking tayo. Bye-bye. Peace.